Pero nga. Ya, bis na. Wala ya, buga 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 ah. Ha.
Oh.
Kusga. Kusga.
Oh!
Kusga, kusga.
Oh!
Dire, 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 dire. Eh, eh, para ano mo, ano jud mo? Kantag Bayang Magiliw. Sige na. Ay katawa. Ay sige katawa na. Ah, ka puyo day. Maka eskwela. Eh, Bayang Magiliw. Kanta ha.
Bayang Magiliw.
Tarong ang kamot, aha na ibutang ang kamot.
Alab ng puso.
Balik ka. Wako wala na tarong. Balik ka. Wala mo kalo bay. Kuha bay. Sige.
Bayang Magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo, upang tuluyan ka ng magiting sa manlulubog.
Sige, ligoy-ligoy bay.
Sa dagat at bundok.
Kusga, kusga.
Sa langit mong bugaw ay dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap niyang may tagumpay na nagniningning ang bituin.
Balik ka, balik ka. Eh, di ni mao. Balik ka. Di mao. Di na pwede magkanta inana. Sige, sige.
Mayabas.
Tulungan kanta. Tulungan kanta.
Bayang Magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, upang hindi tuluyan ka ng magiting sa manlulubog, hindi ka masisip sa dagat at bundok, sa langit mong bugaw, ay dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng may tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw ay may masilip ng araw ng ating pagsinta
Langit
sa piling mo. Ligaya ng pagmay mag-aapi ang mamatay ng dahil sa'yo.
Oh. Sa inyo ikaingon nga na-hold mo dire.
Yan, di na gid mo sab, sir.
Oh.
Ayaw kaya mong balay.
Sige na, sige na. Ah, 5 minutes wala na kayo dito, wala na. 5 minutes. Wala na kayo dito, wala na.